Marketing, tatak magaling. Okay. Bueno, ang suwat po karon atong hatagan og pagdagano, pinada kini sa usa ka babae nga napatago lang sa ngan nga Lani. Kini gibuhatan og duha sa radyo ni Ray Arellano. Igsunan ang atong sender si Lani.
Kini bitawng sobra ang atong gugma sa tumbana, bisan unsay buhaton sa tumbana, makahuna-huna gyud tag dili maayo, ug mao nay nakahasol nako. Ug aron inyo masabtan ang akong sugilanon, ingnon ko ini sa pagsugod ang tanan. Sana ikaw ay narito, kapiling at kayakap ko. Alam mo bang pag-ibig ko ay para lamang. Di na maabot, di na maabot. <laughs> Sayo, sayo to, sayo to. Ay, kakapoy. Nahurot na akong kanta ang akong duhak album. Wa pa gyud maulis primo. Uy, kaahag gyud ang tawhana. Bisag unsa na akong lingaw-lingaw, akong kaugalingon, di gyud. Ngita gyud mo ingkre na sago. Oh, anong hanggaw ay? Karon pa na uli. Karon na gyud ka. Ha, prepare for the property damage.
Ay,
Ha? Nganong karon ka lang na uli, ha? Di ba alas singko ang imong out? Unsa na ko nasa, ha? Diin pa man di ka nagbiga-biga?
sing biga-biga ba nga? Lapoy may pirma ng lawas ang kapagaw man ko kay lapoy ko trabaho, taka man lang gawin.
Ah, nakailan na kay ko nimo primo? Kung unsa ka kabutakal, ha? Uy, kakapoy gini mo. Diin pa man ka nga nadugay man ka. Tubag ako.
Wa man ko maglaag-laag taon no eh.
Diin pa lagi ka nganong karon pa man ka na uli?
Eh, wa ka kailangan ng kauban ako. May.
Kinsa man?
Pero,
Diin sa!
bay, bidikoy.
<clears throat> Bay.
Igam-igam man na siya diha. Kinsa man na?
Ah, mare.
Uy.
May gabi diha. Kalimot ka na ako.
Predikoy, ikaw di ay na abi na kog poste na dihang gabarog. Ah, ngano ni kiss ka? Uy, naunsa man ni.
Mare, yung kanon sa mga.
Ana di ay.
Sud ko re, ako sud mo ni kun kisun.
Klaro ana.
Ah, <clears throat> Pasensya na ka, Maria.
Lingkod diha.
Ako mo kita taon ni Primo taon. Hangyo taon ko niya, Maria ba nga abi na ko ah, dali ra ni ba.
Di ay maday mo pre.
Ah, kuan Maria, ako siyang ipakuyog taon ba. Luoy mo taon. Luoy mo kuan niya. May kaila man kuno siya nga magpatantog kwarta ba. Luoy man ko. Nya kinahanglanon ko kay nako Maria taon ng kwarta. Pasensya na ka, Maria.
Hmm, nagpakuyog sa nako si Dikoy ako day kay magpatabang lagi pa. Nga makahuwam siyang kwarta. Ako mo siyang gida dito lang Marilina. Ako siyang gipaila-ila dito ba. Nya, ako ray may garantor niya para makahuwam lang.
Oh, lagi Maria. Pasensya kay Maria. Unsaon nga kinahanglanon kay nakong kwarta, Maria? Kay si Mari ni Mutisi ba gihubagan mo taon sa liog. Unya murag maglisod sa ginawa taon. Mao nga ako na siyang giingnan nga dadon lang siya sa doktor.
Ay, mao ba?
Pasensya na kay Maria, pasensya na kayo.
Ngano man sa ka mag-text nako? Oy, primo.
Hibagon sa wako'y load. Ngayon kog para load kay mga buntag. Gumungon mo gai.
Wow, unsa ba sa ihatag nako nimo? Oo man sa ko'y load diri. Nanghangyong ta kang Predikoy nga mo text nako. Naman ang cellphone pa Predikoy.
Ah, uh, kakuan Mari, kanang uh, was ko'y load Mari. Na na ko'y cellphone lagi pero naglakaw ra mga taon mis primo taon. O ang taon may kapliti. Pasensya na ka Mari, nagabuak lang hinuon ang inyong mga plato baso da.
Ah, okay ra pe oy. Props ra man sad na.
Huh? Wala sa kuyugan si Primo Mari para makapasabot sa taon ko nimo anong dugay mi.
Ah, okay ra pre. Wa man sa ko ni magsulti daan ning panuhak.
Hmm, ako sad. Wa mo ko hibaw nga moadto ba siya sa akong gitrabuhan ron.
Mari, ako muna ko. Damay na noon akong pares problema na ko. Sorry kay Mari.
Ay, okay ra pre. Okay ra. Nakahuwam nakahuwam man gyud ka ka.
Oh, Mari, salamat kay pre ha. Nya di lang ko madugay Mari, pare. Kay ako na doon taon sa doktor ang inyong ko ang kumari sa taon ha.
Oh, sige, sige, sige pre. Way sa po yan pre.
Kaon na diri, gilutuan ta kasi imong paborito, inununan nga tulingan.
Nya, wa rin daghang ahos.
Ay, wa oy, gikuha na na akong ahos pagkalutuan na. Sige, dali na kaon na diri. Sorry gahapon ha. Ah, dali na dong. Di lang gyud nako malikayan nga ma-insecure ko sa akong bana kay kaniadto gud gianggaan man gud ni siya og chicks killer. Daghan kay babae nga patay kaayo niya ba. Kay di sa ingon sa pagpanghambog ha, gwapo sa gyud ning panuhak, saktos barog. Mao nang di gyud malikayan nga magselos jud ko pirmi. Unya, naunsa naman ni alas singko na. Alas singko y medya na kay gani. Wa pag spray mo. Ngita mo ginigubot ni tawhana. Pero sige lang. Hmm, maabtay gyud siya alas sais. Piti gyud nako. Asa na sad ka naghapit-hapit ning kanahan? Ha, karon ka lang yun. thirty minutos pa more. Alas sais na gyud, wa pang kanahan. Andamon ko ning props para iglalabay. Di gani ka kalihay ani, ah, bukol gyud ka.
Day.
Oh, nanang panuhak ay, karon ka lang.
Recorded by Splander Gaming.
Day.
Nganong karon ka lang ha? Ha?
Ah, break, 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 break. Kadiyo, ayos na lagi hapos, ha? Isa, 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 isa.
Nganong karon ka lang ha? Unsa na orasa?
Kadiyo lagi, kadiyo, isa lagi hapos. May go, ara.
Ah, bukol gyud ka. Ha? Mabukol kag maigo ka ani. Nganong karon ka lang?
Ah, uh, uh, pre.
Ah, uh, oh, pre, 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 ay sa pre, kaniyo, pre, kaniyo, kaniyo.
Oo.
Kaniyo, pre.
Predikoy? Ikaw na sad?
Break sa pre, break sa pre. Ah, sorry kayo. Ah, ay pasaylo ay ay, ay lagi hapos nang maigo taon tana noon sa mga ay.
Ah, pre, so dire pre.
Mabukol ko na pre. Ha, kung maigo ko na, sorry ko pre, Mari ha. Mm, mm, sorry kay Sorry kay Mari.
Ah, kisa sa ka agay eh. Ani gyud ka?
<laughs>
Pero may area? Murag mabuang ko nimo da.
Ha, makalitan ko pirmi.
Sorry yun kay Mare, pre. Sorry kay may hapon day, Mare. Sorry kay ha. Ah, kuan gini. Ako sa nisa, Mare.
Ha?
Ah, ako sa nisa. Di lang ko, diri lang ko, Mare, ha. Di lang ko musuod kay di. Bisan na ko nimo. Balik lang ko sa agi. Ah, kuan god, adi ko magdugay kini pasensya na kay Mare, ha. Nagpakuyog mo sa taos pare taon na ako taon kay nagbayad man taon ka sa akong utang taon kato bang ayang kaila ba first payment man ron ako pero ah, sige lang Mare sa sunod pwede rin kung ako na dahil madto dito.
Ah, pasensya na ka pre ha. Wa ko kabantay gud nimo. Abi na ko kanang naa sa daplin ba? Kuan na kanang <laughs> dili.
Oo. Haligi na sad.
Ah, um, so- sorry na lang.
Sa.
Ayun, ayun na lang. Kalimtin lang akong gisulti. Nagpungko man ko ka wa ko makabantay nimo ba? Ah, ikis na sad siya.
Mm, sorry ka Maria. Sorry ka pasensya gyud Maria.
Klaro di pre.
Ba man sad akong pahong ay nakatawa. Pahungon nimo ni. Ah, o- okay ra pre. Kumusta naman mare? Maayo nang hubag siyang liog pre.
Oh, palagi taon ni hubang nung mayo ito mabuto taon no.
Ala kalain nimo uy, pabuton man nimo.
Na ka. Adi pa-check up taon. Ay pa-check up itong laing doktor.
Kabanga day sa inyong doktor. Wa day dayon siya kaigo.
Sayo ba nagkuan kanang nasayo ba siya pre?
Time pa na sayo.
Nasayop lagi. Doktor Reyes Baboy ito nga mo gidool.
Ay, Ginoo ko.
Veterinary taon, ang gidool taon mare. Mao nga wag yun maayo, samot pa rin lagi.
Tao man nimo. Hala, uy, kaluoy ang taong Marino.
Lagi mao lagi. Og may diretso lang yun ako sa ospital. Ato lang ko pa check up dito. Ay lang ko magdugay pre ha. O di ba ato lang kong uh, ni Doktor uh, Pinya, Pinya, Doktor
Kalimot ka, kinsa?
Ha?
Pinya.
Ah, Doktor Pinya.
Oh, dito sa may Minglanilla ni Inday D C.
Uh, nga pre, nga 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 unsa ta pre, nga unsa ta?
Ay, ay, salamat kayo, salamat kayo, pre. Dito mga, ay, ay. Marie, salamat kayo, ha? Pre, Marie, salamat kayo.
Sig balik-balik, oy, lakaw na.
Ah, sige, sige, sige.
Marie, ato, ato na ko, Marie.
Sige, pre.
Lakaw na, tingay magkulatahan ti ka diha.
Marie, ato na ko, Marie.
Lakaw na, ay, kapoy yung sige balaghin.
Marie!
Ay, <laughs> sige pre, sige pre.
Um, dong, sorry, dong ha.
Oy, ka ba? Paita ni mo eh. Paita, muwam na tani mo ang kalaki ni mo eh. Ayaw ko pag-ana gud. Hukman na yan mong tao. Pag gani mo due process, hukom na ka.
Saan man sad good? Giingnan na siya nga tiksi kung asap, kung asa ka para di ko mabalaka.
Saan man ako pag-text nimo nga nalubat man ko?
Hmm, waday ka mag-charge dito.
Bilin mo ko charger.
Nanghuwam day ka dito charger.
Wa man sila charger na parehas anang ako nga thirty-three ten. Ba, siyang karaan ka na ang cellphone?
Nanghuwam na day kag cellphone ni Freddy Kuy, maka-text unta ka.
Ako bitaw gingnan, naibilin mo sa diyang cellphone.
Sa uban na nimo mga kauban di ay, waday kay waday mga cellphone di ay, posible kay na oy. Nanghuwam lang unta ka para ma-inform ko.
Ay, bisa na. Wa masad ko number nimo. Ya, wa ko kasag-usa mo number. Saan man ako na pagkontak?
Ay, sige na lang. Sa sunod, apason ta ka dito. Sige na lang.
Hmm?
Apason ta ka dito sa sunod ha.
Ah, ah?
Pirmi yung dunay rason ang akong bana kung nganong madugay siya. Para wa na siya ikarason, nakahuna-huna ko nga ako na lang siyang apason sa iyang gitrabahoan inig ka alas singko. Unya, wa to magtuo si Primo nga akong tinuod ang akong giingon niya nga ako siyang apason sa iyang gitrabahoan. Huh, duda ko initawhana da. Hmm, mo nga di ni siya angay mo kumpiyansa. Labaw na ko, kay kaybaw ko, chicks killer kay kani adto. Ay, nanay taxi nga nagduong. Basig wa ni pasahero para parahon ako. Para! Para! Ay, salamat ni Hunong na. Kay ni Hunong, aw. <laughs> Wa gyud klarong pasahero. Ah, mm.
Asa na, ma'am?
Diretso lang.
Uy, bangga na na, ma'am.
Liko dito sa unahan. Ang ang ug anhi ka muliko, wa may kalikuan diha, diha.
Yes, dikta na.
Nga naman kasi ka magtan-aw na ko diha. Ibog ka?
Uy!
Makita diri sa amin do. Sigag pasiplat na ko diri. Ibog ka?
Wow, uy!
Lagi. Liko diha sa tuo. Tuo, dili wa. Liko diha Ayala.
Titan biyan na, titan.
Hoy, isip pasiplat diha. Mabangga ta pagtarong na sa imong pagdive.
Wala ko ka mapasiplat mo. Ah, biyan eh.
Oh, ilaksi niya ang ang sa amin sa tubangan.
Oh, wala sa amin, oh. Basig mo yung kang sigaw pasiplat, sige tutok nimo.
Ah, lugar lang diha, dong. Pila day Ayala, dong?
Ambot, wag ko kibawin. Wag kong balik yan, ah.
Ah, ah, diha na lang sukli. Asa day ko agi ani, dong?
Ah, sa pultahan, sa bintana, gyud.
Ah, gibali nimo.
Sa, bin, sa pultahan, sa pultahan lagi.
Bali kag utok.
Nais kay bintana.
Ah, okay. Di, di man maabli.
Singkahi!
Abli! Da, abli lagi. Nahak man ka ni. Pe! Ani lang ko paghuwat. Wa pa may alas singko. Ini ka alas singko na kumuduol sa may entrance sa iyang gitrabahoan. Pero unsaon layo pa man sad ay. Mapabugnaw sa akong ngari. Naitindahan ay. Anak ko diha. Mm. Tempa, tempa. Kanang, kanang babae nga naglakaw pa do ngari sa akong nahimutangan. Murag, murag kaila man ko anak. Ang asawa man na ni Paridikoy. Ay, da lagi siya gyud. Ako tawagon, Mare!
Recorded by Splander Gaming.
Mare! Mare Tesi! Ay, Mare, wala ka makaila na ako.
Uy! Marilene?
Lani ko!
Alani! Hala, uy, nalimot ko.
<laughs> Daan palagi ko, ikaw gyud.
Marie? Uy, uy, kumusta ka naman, Marie?
Maayo kaayo, Mare. Ikaw, kumusta naman ka? Kumusta naman imong liog?
Ha?
Ha? Ngano day ka natinga ka? Nihubag man kuno imong liog ingon si Paridikoy.
Unsa? Animal gyud tawhana ay.
Ha? Ingon si Paridikoy gihubagan kuno kas liog. Unya gipa-check up kaniya. Wa kuno ka maayo ni samot hinuon kuno ang hubag.
Wa tahon, Mari, uy. Hubag o tahon, uy. Unsa pagtuon niya na ako'y waiter? Oo, tanawa, tanawa ning liog na ko, Mari, oh. Oo, naay hubag.
Kani diay dinhi hubag?
Dili, uy. Adam's apple na.
Ah, <laughs> pugot si Toy.
Ha? Nabuang nagwirin tawhana, Mari, uy. Ayaw tuo, anak, Mari.
Ha? Aw kun mao, animal gyud is primo. Nana, nanggawas ang iyang mga kauban. Asa kaning animal ay karon lang kang primuha ka.
Primo, darling. Yatod ko, be.
Narang kanahan ay. Oh, kinsa nang bayot nga nisangpit niya.
Yatod ko ba?
Hilom oy, halhal kang bayuta ka na.
Um, sige na, mang-snacks lagi ta.
Ay, sa mo ka nagdali ko.
So pa diya, uy. Wala ka slain. Kusugi ka muhatod.
Hmm, buta.
Kinsa day pirmi nimong ihatod, primo?
Ah, ah, da, day?
Kinsa nang pirmi nimong ihatod?
Excuse me, pwede kang di magsamok-samok na mo. Nagistorya pa mi.
Hilom eh, wa kay ba kinsa na?
Kisa mo din na.
Sawa na nako.
Ay! Sorry, wrong send. Ricky! What ako, Ricky?
Day, day, niya lagi ka.
Upawoy!
Nagtuo kan di nako tumangon akong gisulti nimo, ha? Karon nahibaw nako. Doon na kay ihatod pirmi, ha? Mo nang madugay kang pauli. Unya katong inyong giingon nga gihubagan sa liog si Maritisi, baka ka rito ninyo di ay. Ay nagpauli sa bahay, ha? Kay magubot kita, primo.
Ah, day, ah, day!
Ay yung pauli! Mao ni akong problema, kay giilad lang diay ko sa akong bana. Wa matuod ko nakitang ebidensya nga may babae siya, pero sa ilang gibuhat nga pagpamakak, ang wa pagsulti nako sa tinuod, mo ginagtukmod nako aron mausang akong pagtuo nga naay babae ang akong bana. Karon, sayop ba ko sa akong gibuhat nga pagpalayas niya? Gimingaw ko niya. Unsa man og kamo ang pasultihon? Lani.
Pres.
Okay, ang sender na to karong adlaw, Goliath.
Atong sender kinis by Primo.
Primo.
Oh, kinis by Aw dili si Primo si Lani iyang oh. Na si Lani taon.
Ayang asawa.
Oh, nya hibong si uh, Lani ba dugay kay mga uli iyang kuan si Primo iyang bana na uh, daghan ba kay mga hatod niya ate Pres mga bayot uod sa padiya mo. Uy siguro daghan po ni mga babae pos Primo niyang sangilan po si iyang amigo uh, si Primo iyang kumpare mm. Na kuy-kuyog taon sa dikoy ba nga mao na uh, atikan nila ang asawang Primo nga mao na ana sakpan man nga wa day may tinuod kay ang asawa day hindi koy wa man day hubagis liog nakita niya sa iyang asawa sa ayo niya siya ha unsay ayong liog nga wa man ko hubagis liog taon mari oy ang kuan siya kanis diko ako kanis Primo mo gini ko mao di ay kay tungod dugay kay mga, mga na may mga tang ni Ate Pres mga bayot, mga mga babae, dugay kayo.
Ah.
Taon na ako yung tayo sa ibagod ko di bayot kay kita siya sa iyang asawa.
Sige, oy, sabog diya misis kay ko sa sa ay ko anak ako anong asawa. <laughs> Mao na ni bawaan gyud ni Ate Pres di di na tagali papulion ta siya siyang asawa. Ay naguli sa ato ha kan lagot pa kay ang asawa. Mao na karon ang iyang problema. Mao ni ako problema kay giilad lang degos kung bana o day tinuod ah, nakita ang ebidensya nga may baba wa tinuod nga wa man tuod ko nakita ebidensya nga may babae siya pero ang iyang gibuhat sa pagpamakak ang wa pagsultis tinuod mao ni nagtukmo na ko sa pagtuo nga may babae gyud akong bana.
Mhm.
Oh, ay naagi na babae day. Ambot lang daw at kay bao kay patol gid siya mga bayot, di ba Ate Pres?
Mao.
Unsa na kag babae?
Mupatol siya bayot. Nya mangwarta tili siya bayot.
Mangwarta, mangwarta ni siya.
Oo.
Oh.
Babay, di mo siya kapangwarta. Siya magpakwartahan.
Dili, dili siya. Siya ay makwartahan.
Oo.
Bam! Unsay atong mabasa diya, Bam? Sa kuan, Bam nga. Ano babae ba yun tao si Primo? Yari be.
Kana iyahasa ng tan-awon nang siguro niyang obserbahan. Dili lang kapataka dayon og pangitag ebidensya, ah, ma'am.
Ma'am uh, Lani.
O lani kung unsa gyud ang unsay ngan ani, unsa gyud hinungdan nga tagdugay mo uli ang imong bana, unya kanang tanawa ang iyang sweldo. Di ba kung pananglitan og nagbisyo siya gulyatan pananglitan ng babae, kasagaran ang sweldo ana makwangan.
Makwangan gyud.
Oh.
Ang mababae.
Mm, unya unsa man og pananglitan og nagbisyo ang imong bana, badlunga kana kung makakita jud kag ebidensya kung tinuod ba. Apan kung wala, ayaw na pagsigig duda, mahimo mas ako nang ang uban ngulat no kat simhuto nila ang sinina ang mga gisulob silang bana.
O tinuod. Kay ma mapilit pa ng bao sa babae.
Oh, pananglitan ang gigamit ro niya nga perfume inunta ang smell o ang baho o ang kahumot kanang murag lemon.
Ah.
Oh, ang may uban nga kanang ma unsay nga niini murag kanang manima ang bahong sili nga kulikot.
Oo.
So di magpareha. Ah, pero uban murag pineapple, depende sa sa baho. So mailahan nimo kung ah mailahan nimo kung nagbisyo ba ang imong bana. Unya, na ako ipa kuan niya Gulyat nga kung magbase ka diri bitaw sa unsay nga ini sa karaang kasulatan sa Old Testament.
Talo diyon? Ah.
Dili lang ako magkita og asa dapit nga bersikulo ha. Kato bitong niingon si Sara ni Abraham nga pagigduog sa tong sulugoon kay wa man sila anak.
Ah.
Di ba? Ang, ang gipanabdusan ng una ni Abraham kadto man si Hagar ilang sulugoon.
Oo.
Hmm. Ako ni believe ko diha ni asawa ni Abraham primero kay siya, siya gyud niingon nga pagkigduog sa atong sulugoon kay wa kay anak aron na kay liwat.
Sara.
Believe ko niya ng kuan na.
Padang na. Pa, tumura.
Tagsari asawa mingon ana. Mm.
Sara yun.
Tagsari asawa ningon ana pero sa diyang may mabdos na si Hagar, musukol ang siya sa asawa ni Abraham itong gihingilan po siya ni Sarah. Abi abi kay binaan na kay anak, kuan na ka musukol na mingon ana ba pero sa unang gingon tagsara kita kasawa nga mo okay raw nga ilaing babae.
Tinuod na.
Oh, naa na bala ang kasulatan sa Old Testament. Wala na ako makita doon sa nga verse. Pero sa ako nang ingon, daghan ka og maobserbahan pag tino kung nagbisyo ba imong asawa ay imong bana.
Oh, wa. Oo. Pangita lang yung ebidensya.
Kuwangan kuwangan ba ang iyang sweldo? Kay og sa oras, pero may mangkuwangan ang sweldo, iyang oras uli.
Oo.
Kuwangan ba yang sweldo? Ang iyang mga gipang sulob? Wala ba uban wala makita man sa cellphone.
Oo.
Kita sa cellphone. Iba na di mo kay usay magdadag cellphone.
Dili, why cellphone?
Hmm.
Ah, dito na.
Pagkita sa cellphone, usahay na isuwat mahibilin sa bulsa. Pero kanang yung baho, yung tinuod pag tinuod ba nang gulat nga motakod ang baho kung natin kakuyog lain.
Tinuod na, bam.
Ha?
Hmm, takod gyud.
Unsay baho sa?
Kana ba nagbisyo pa
Sa babae, Ate Pres ba? Lahi man gyud ang perfume sa babae o sa lalaki, di ba?
kita na babae ang bana ba?
So kanang magakos-gakos kang babae, matakod gyud ang baho sa babae nimo.
Oh.
Di ba?
Oo na, cute.
Inana ba na?
Yun na ba perfume kag kuan?
Naa gyud, Ate Pres. Oo.
O ang mo bilang akong ingon nga kanang ako migayam gud si mutong yung bana ni kabot wa ba ilang gikakuyog kay mailan kuno bako.
Unsa? Ah, di ba?
Ug na ila yung gikakuyog nga laing babae.
Mo lagi.
Una ngayon nga obserbahe.
Ang uban sad kapahubuos brief, bab.
Uh, unsa nga?
Hala, oy. Mabuon ko nag-brief. Nya, simuton.
Liin na riyan siya. Ah,
Ang uban gulat no kay ang ang sa iyang bana kay badli sa lipstick.
Simuton. Ang
Unya.
So mairis ko no.
unyag nangihi.
Di ba na maano siguro? Badling sa lipstick na pwede sa may
Uy, nabi lipstick nga kuan.
Di sabay dapit man siya ha, Ate Pres.
kanang magic lipstick di ba mairis?
Oo, dugay, dugay, cute.
Oo. Naingon na na. Obserbahin lang misis niya pananglitan inon tampo nga og mamatikdan nimo na himabae.
Hala, oy.
Ah.
Ang iyang sweldo tanaway intact ba? Wa maggihatag ng babae.
Ah.
Og ang babae siya basig ang babae mo ni gasto. Og pananglitan og namayot siya, batay gihapon.
Mao yun.
Pananglitan
Di ba ka siya mo ibayot iyang bana?
di manggod kay ingon man gani ihatod ko, ingon man gani bayot ihatod ko.
Ah, oo. No.
Oh, pananglitan man gani og asa ani nga klase nga bisyo, badung tungod kay kamo minyo na manggod mo, labi na kinasal na kamo, dili naman
Minyo bitaw.
Yan, ano ba nang imong uyab?
hain, di man sila kinasal.
Ah?
Dili sila kinasal.
Alivin lang?
Oh, kay ang yang misis murag minyo manadaan sa laing laki. Oh, pero wala naman mi, wala man mo, wala man mi kuan kanang murag accidental lang to.
Ah. No ba?
Accidental, accidental nga tinuyo.
Ah.
Bitaw observe by misis kay ngano, nanang tanan whether nikuyog siya sa gay o nikuyog sa babae, nanang tanan pananglitan unya uso ra ba ng impacts.
Ha?
Oh, impact.
Oh. Uso ra ba niya basta kuno mokontak kog lain ka nga skin to anybody, to somebody.
Pero, tanaw niya, wa, wa, wa may monkeypox tong iyang kuyog di. Okay na.
Ang kuyaw kayo, ang kuyaw, Ate Pres, uso impact iniguan niya sa babae. Mm, impact eh din.
Mo
<laughs>
dili ko mo ko mokontak kog lain nga lawas sa tao nga naa na matakdan man kuno ka.
Kana lagi ko na ay uh, impact tong imong
Nga, impact. Ah, monkey pack.
Tanawa kuno, tanawa kuno di wa bay butoy-butoy ang iya.
kagdog sa do.
Ha?
Iwa!
Tanawa ko kailangan ng dalumano.
Kuna ko ay pasultihan.
Tatak R M N.